Okay mga idol. Okay. Ito ay tubigan, maputik yan. Ngayon mga idol, magbibigay ako ng idea. O, para naman to sa mga baguhan na, sa mga nag-umpisa. Kung paano yung pag-backfill dyan. Yan mga idol. Kung paano yung pag-backfill dyan para makarating tayo doon sa may mangga. Tanggalin natin yan, mangga na yan. O ngayon, ito mga idol ang idea dyan. Pag ganyan ay itulak mo na ganyan para yung putik ay aabante, pupunta doon. Yan mga idol, tingnan nyo. Kailangan ay ganyan nyo muna. Yan, itulak. Siksik na ganyan para yung putik ay lumayo, mapalitan ng matigas. Yan, ganyan mga idol ha. Yan, ilayo natin, palayuin natin yung lupa. Yung lupa, yung mga burak. Yan. Pag nalagyan yung ganyan, saka ito naman ang backfillan natin mga idol, para makaabante tayo, makatungtong yung ating equipment. Okay, backfillan naman natin ngayon yan, dahan-dahan. Yan naman ngayon, pag backfill niyan. Ganyan lang mga idol ha, diskarte, para tayo ay makaabante. Yan. Okay. Medyo pataasan nyo ng konti kasi pag manipis siya, baka lumubog lang yung ano, masira lang itong ating mga lupa. Yan. Sa kanyo diinan. Yan mga idol. Diinan natin, diinan. Oh, ganyan. Diinan lang. Yan. Diinan siya. <clears throat> Tapos, daanan natin mga idol, daanan para tumigas. <clears throat> Dahan-dahan natin, dahan-dahan tayong papunta dyan sa ano na yan. Yan. Daanan natin ng back, ng ano, ng trackpad natin para tumigas siya mga idol. Yan. Ganyan ang proseso ng pag ano dyan sa putikan. Okay, pagkalagay natin niya, pagkanadaan natin, maglagay ulit tayo mga idol. Yan. Lagyan ulit natin. Ito. Pero dito kayo maglagay ha, huwag doon sa may tubig ha. Yan. Hanggang dyan lang muna. Oh, ganyan mga idol ang paglagay.
Oh, ganyan lang muna. Pagkalagay na ganyan, saka ulit natin itulak mga idol. Abante tayo ng konti para makita natin. Yan, itulak ka naman na ganyan para yung putik ay lumayo siya. Oh, napalitan ng lupa yung nasa ilalim. Yan. Yan. Itutulak yung putik. Ganyan ang pag backfill sa mga ganito na maburak, putik. Oh. Yan mga idol. Saka natin ito siksikin itong lugar na ano natin. Yan. Siksikin natin. Yan. Yan. Saka ulit natin yan lagyan mga idol. Yan mga idol, lagyan natin. Dito natin lagyan. Yan, sa amin ano na yan. Yan. Huwag dun sa may tubig. Pagkalagay niyan, antayin natin yan. Antayin. Saka isiksik. Yan, mga idol. Siksik natin. Yan, ganyan mga idol, siksik. Oh. Paglubog siya ng konti, dagdagan. Dagdagan lang. Yan mga idol, dagdagan natin. Okay. Hanggang sa makarating tayo doon sa may mangga. Ganyan mga idol ha. Sana sa mga nag-umpisa ay magkaroon kayo ng idea kung paano yung pag-backfill dyan sa mga maputik. Oh, siksikin ulit. Yan. Titigas yan mga idol. Hanggang pataas ng pataas yan. Matigas na yan mga idol. Oh. Makarating na ngayon ang mga equipment doon sa may mangga. Oh. Tapos, saka natin ngayon daanan ulit mga idol. Dadaanan ulit natin. Yan. Oh. Para masiksik. Makarating tayo doon sa may mangga. Yan. Okay mga idol, God bless sa ating lahat.